Lakas makapogi points ng lalaki sa jeep at nung lalaking panay ang share ng tips. Ang viral pogi ngayon, ang kwento ng binatang ito na ipinagmamalaking gumwapo raw siya kahit hindi siya niretoke. Noong high school, fruity o fruity gyawat kung tawagin si Mark Joseph. Ang ibig sabihin naman ng kanyang motong YOLO, you only ligo once.
Sir, ano pong masasabi niyo na sinasabi kayo lahat na pogi kayo, gwapo kayo, sir?
Siyempre, pinanganak ako pogi <laughs> kaya sinasabi nila pogi ako eh.
Marami po bang nagkakagusto sa inyo, sir?
Siyempre, matik.
Nung bata ka ba, mas gwapo ka pa o mas gwapo ka ngayon?
Nasa ko na, di ko alam kung mas pogi ako ng bata ko or mas pogi ako.
Pero sa tingin mo ba mas pogi ka ngayon?
Sa tingin ko, mata.
Marami ka na bang naging jowa?
Eh, in the first place, isa pa lang. Kasi buhay ko, isa talaga yung <laughs> minahal ko eh.
Ah,
Nag-aaral ako siyempre, eh, minsan tinutulungan ko yung mga magulang ko magtrabaho.